Nandito na nga kami sa Treasure Factory at ngayon yung grand opening niya. Actually, first time kong marinig yung second hand store na Treasure Factory. At na-curious nga ako at nag-invite si Han dito. Sige, tara, punta tayo. 10 a.m. yung opening niya pero mga past 11 na kami nakapunta kasi medyo late na rin kaming nagising. Tapos nagluto pa ako, nag-breakfast pa kami. Sige, puntahan natin. Kasi meron siyang nagko-collect siya ng ano ba yun? Kalimutan ko yung term. Titingnan niya dito kung meron. So, yan yung mga pwedeng bilhin dito. May mga magagandang sofa. Oh, ang gaganda ng sofa nila. Kung sofa yung hanap nyo, meron dito. Kung hanap nyo yung mga cabinets, dividers, mga tables, chairs, ganun. Ang dami. May mga TVs din. Yan. Diba, ang gaganda, ang ganda ng kulay talaga na puti. Gustong gusto ko talaga ng kulay na puti kasi malinis siyang tingnan. Yan, may mga furnitures. Ano pa ba yung mga tinda nila dito? May mga damit din, may mga ref, yan. May microwave, mga gitara, mga gamit. Iba't iba, sari-sari. Yan, mga ilaw. Ano pa ba? Yan, mga panglinis. Kailangan nyo panglinis, nandyan din. Mga laruan. Yan, ang cute ng mga characters na to kaya binidyohan ko. Ang cute nila. Diba? Pero hindi ako aware kung ano yung pangalan ng mga to. Hindi ko alam kung sino-sino yung mga to. Yan, kilala ko lang si Naruto. At si Goku, yan. Si Goku and Naruto. At yan nga, nagtingin-tingin ako ng hoodie kanina at may nakita kong dalawa. At hindi ako maka-decide kung ano ba talaga yung bibilhin ko kaya nag-decide ako na pumunta sa fitting room at itry kung ano ba talaga yung mas komportable ako. Ito yung first. Yan. So, murang-mura lang siya. Nasa ano lang siya, nasa 1,000 yen lang siya. Yan, di ba? Tingnan nyo, oh. Mga 800 yen siya, pero pag tax included is nasa ano na siya, nasa 1,000 yen. Murang-mura lang siya, pero ang ganda ng ano, ang ganda ng material. Yan yung first. Yan, tingnan natin kung ano naman yung itsura ng pangalawa. Ito naman yung pangalawa, yung ano, hoodie rin siya pero mas mahaba siya. Natitik na ano ba yan? Nabubula ko. <laughs> Na ano niya, natatakpan niya yung may bandang likuran. Pero pinapili ko siya kanina. Tinanong ko sa kanya. Parang yung isa yata. Isa yata yung ano yung natipuhan niya. Kasi yung kulay mas maganda din naman. Ako din mas bet ko yung kulay ng isa. Yung naunang tinry ko. Kaya I think yun na rin yung bibilhin ko. Maganda rin tong isa. Siguro balikan ko na lang next time. Kung meron pa. <laughs> Kaya tara, let's go.